Hello mga madamshe, good morning. Ito naman tayo mga madam, back to business. Yes, yes. Kumusta ang mga buhay mga madam? Boring ngayon, no? Happy Tuesday everyone. Ito po. Yan po ang aking araw-araw ginagawa. Monday lang ako nagpapahinga or every Sunday po. Diba mga madam? Buhay-buhay lang tayo. Alam niyo, matumal ang paninda ngayon kasi walang pasok. At least mayroon ding benta, di ba? Kaysa wala. Pagtiyagaan para may araw-araw tayong pagkain mga madam. Ganun talaga ang buhay.
Saan ka nga na itlog?
Pasensya na kayo mga madam kasi maingay na sa labas po tayo, di ba? Kahapon naglaba ako. Tapos pumunta sa cemetery every Monday. Tapos may namigay ng pera kagabi. Pumunta ako doon, super daming tao, magulo, pero tiyaga lang kasi nangangailangan si madam, di ba? Kahit one hundred lang yan, pangkape din at tinapay, <laughs> charot, di ba? Ganun talagang buhay mga madam. Pagtiyagaan ang may nagbibigay, tanggapin, di ba? Ganun lang talaga ang buhay mga madam. Go pa rin tayo. Sobrang tahimik. Parang linggo. Hmm? Tapos na ako kasi hindi ako namalengke ka kanina kasi umuulan hanggang madaling araw. Kanina, ambon-ambon siya. Nawala naman siya. Hindi ako nakapalengke. Ito na lang yung natira ko. Ito lang muna ang paninda ko.
Pag may benta, pangdagdag sa ano, pamalengke bukas, diba? Ganun lang talaga mga madam, ang buhay ni Madamshe. Madamshe sa buhay niyo. Charot. Paki-subscribe po kay Madamshe. Please more, more, more subscribe. Salamat po nag-subscribe sa akin. Umabot po ako ng two hundred thirteen. Thank you, thank you po sa inyo. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo, sa suporta niyo yung binigay. Sana hindi kayo magsawa kay Madamshe. Please, please, subscribe. Tapos na ako nagbalot kasi ito, limang piso lang. Nagbalot ako kanina. May kachika kasi ako, hindi ako pwede mag-video, di ba? May tapioca, may chocolate, may siomai, may lamaw, may bacho. Yun lang paninda ko at shawarma rice at shawarma wrap. Yun lang paninda ko mga madam. Konti lang. Hindi tayo masyado maging sobrang ano, pagod, di ba? Tapos, yun lang hanggang sa kaya yung puhunan. Hanggang saan yung puhunan, yun lang ang kaya ko ipapatinda. Yeah, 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 yeah. Tiyaga-tiyaga lang si Madamshe. Ang likod ko sa kakalaba kahapon. Puti na lang naiwan sa mga labahin ko. Sa susunod Monday na ako maglaba. Diba? Yan lang mga madams. Magandang araw sa inyong lahat. Bye! Please support Madamshe. Thank you so much. Happy, happy Tuesday, everyone. Thank you.